So, apat na. Yung breed natin, ayan, nakapikit din. One eye cold. Yung kay Boss Palos, and then one eye cold.
Sa loft ni Jolice, stress mo ay maalis. Magbigay ng good vibes, yan ang aking nais.
Ayun, no. So, what's up mga bossing? Ayan, ready na nga yung ibon natin dahil meron tayong toss ngayong araw. Loading pala ngayong araw, bukas ang bitaw. Siyempre, walang iba yan kundi kay Boss Idol Jesse. Di na nga natin patatagalin mga idol at dali na natin dahil hanggang 7:20 lang si Idol Jesse. Ayan mga bossing, pa-special pa tayo kay Boss Idol Dosilop TV. Na-late tayo ng konti. Thank you boss ha. Ingat na lang bukas. So, ayan, naikarga na natin mga ibon natin. Abangan na lang natin bukas. Sana nga boss ang bitaw niyan bukas?
Cabiao, para tayo, para marking tayo.
Ah, ayun daw, marking marking sa Arayat. Ayan, ingat boss ha. Thank you. So ayun mga bossing, good morning. Today yung abangan nung niload natin kagabi kay Kuya Jesse. So Cabiao yon, pinawalan siya ng 6:32 AM. So tingnan natin kung anong oras sila makakabalik. So update din sa isang club dito sa CLRPC. Start na rin yung training nila pala kagabi. Release din ngayon, Cabanatuan. By November 18, Bulacan na sila. So baka doon na tayo mag-start sumama doon sa club training. So, November 18 kung hindi ako nagkakamali. Dalawa ilalaro natin doon, yung dalawang old bird. Tapos yung matitirang apat na young bird, hihintayin natin sa BBC. Ayan mga bossing, abangan time na nga dahil 7:10 na. Yung makulimlim, ayan o. Nakatakip sa ulap ang haring araw. Medyo makulimlim pero kayang-kaya yan. Guys, may mga nagdadaan na. Hindi ko alam kung kita, ayun o. So, wala pa sa atin, hindi na. Eto guys, first bird. Ayan, sa atin na to. Ah, dalawa. Ay, hindi. So, eto na guys, bumaba na yung first bird natin, 7:17. Sino ba to? Ayun, yung kay Boss Palos. First bird natin, Cabiao toss, yung kay Boss Palos. Ayan. So, eto na guys, yung first bird natin, yung galing kay Boss Palos. Siya yung isa sa ilalaro natin sa CL, old bird lang. So, ayan na guys, ang first bird natin, no? Ibon ni Boss Palos. Parang magay mata. Maga pa atay mata. So, 5 minutes na, wala pang kasunod. Dali nga atay mata, one eye. <laughs> Ay, nako. One eye cold nga. Kailangan agad aksyon yan. Yan ang tunay na kalaban. One eye cold at iba't ibang mga virus pa. Update, after 10 minutes ng first bird, <laughs> wala pa din. Wala pang kasunod. Nangyari. So, eto. Dalawa. Meron na tayong ibon ulit, dalawa to. Tingnan natin kung sino. Ayan na, bumaba na. So, dalawa, 7:37. Itong isa. So, ito isa sa dalawa, 7:37. Yung kay Boss Eric. Ayan, bumaba na, papasok na. And then yung isa, eto, hindi sa atin to. So, wala tayong ibon na ganito. Sabay lang, ayan. Pumasok na kay Boss Eric. Ayun, yung kay Boss Eric. Second bird, 7:37. 20 minutes break away yung kay Boss Palos na may one eye. Ayun. Eto.
Dalawa ulit. 740. So ayan, grisel at saka yung breed natin. So yung magkapares, magkasabay. 740. Dalawa pa kulang natin, yung Basra at saka yung kay Boss Melvin. Ayan na yung dalawa magkapares, grisel at saka yung pencil. Third and fourth bird, 740. So apat na. Yung breed natin, ayan, nakapikit din. One eye cold. Yung kay Boss Palos, and then one eye cold. Ito bang grisel? Hindi ko alam. Parang wala naman. Mukhang okay naman sila. Pero malamang yan, maghahawa-hawa na rin yan. So ayun na guys. Kailangan na natin pumasok sa work. Alas 8 na. Kulang tayo ng dalawa. Pinakain pa natin sila. Tingnan natin mamayang hapon kung kumpleto sila pag uwi natin. Alright? Bili tuloy tayo ng panggamot sa one eye. So ayun nga guys. Good afternoon. So ayan, kakauwi lang natin. Oras natin ngayon, mag-aalas 5 na. Around 4:40 siguro. So kakauwi lang natin and good news naman. Andito na yung dalawang kulang natin kanina. Ayan, yung Bazra. Hindi ko alam kung nadali din ng one eye, pero possible yan lahat. Gagamutin na natin. Tapos yung kay Boss Melvin, ayan, yung checkered. So ayan, di ko alam kung anong oras na sila nakauwi. Pero ang importante naman nakauwi. So, all goods. Ang isang problema lang natin, yun nga, maggagamot tayo ngayon ng one eye cold. At ayun na nga, chinek nga natin ngayon yung mga <laughs> bagong uwi. Ayan, nakapikit din. <laughs> One eye cold na nga lahat. So, di ko na ibubukod guys. Sama-sama na sila dyan. Sabay-sabay ko na lang din silang bibigyan. Syempre, nung pang one eye cold natin na ginagamit na drops. So, ayan. Mga YB, sigurado yan. Mahawa din yan. So, okay lang. Wala tayong pagbubukodan eh. So, gagamutin na lang natin sila. Tapos, prevention na lang dun sa iba. So, feeling ko, itong kay Boss Melvin. So, itong kay Boss Melvin, yung isang late din umuwi. Mukhang okay naman yung mata, pero mga nagmumugtuan. So, dadropsan na natin lahat yan, pati itong mga YB. Basta nandito sa loob ng Flyers Love. So, ayun. Goods naman, 6 out of 6 naman tayo sa final toss natin bago tayo sumakay ng truck sa club. So, dalawa, possible ilaro natin ng OB. Ayan, pumipikit-pikit din pala. Possible laro natin ng OB ito sa CL, ito. Tsaka itong Bazra. So, ayun lang guys. Kita-kits na lang ulit. Next video natin, possible journey na lang muna <laughs> ng pagpapagaling natin sa mga one eye cold nito mga alaga natin. So, right? Thank you and don't forget to follow, subscribe, and share. Alright.